Ayan, kami ay nag-jogging dito. Tulog yung aking bibi. Kailangan natin magpalakas ng resistensya. Daddy, naalala mo to yung natalsikan ako ng mantika, nagluto ako ng ano?
Oo. Ikaw naman kay Walter. Nak, ikaw kay Walter, ikaw kay Bibi.
Oh. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Ayun lang. 2, go! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Wala na si Daddy. 7, 9, 10. Ah! Ang pagod. Pa, ganyan, patumba. Video, anak, patumba. 1 minute. Ay, i-reels natin.
Walter.
Anak, kung pakawalan mo sila, Walter, dito na lang. 1 minute dito. May laman na siguro to eh. Nak, punta ka dito, nak. Pupupin natin to.
Balanghoy. Ito na ko eh. Sabi ko sa'yo na ipapakita ko sa'yo.
Water ko mo nga. Ay, tinapakan yung tae ni Gas.
Ha?
Tinapakan yung tae ni Gas.
Ganyan naman talaga yung mga yan. Walang delikadesa.
Ano ka ma? Bowl para sa tubig nila.
Gusto mo sila painumin?
Hmm.
Ano, meron doon sa ano?
Stop ko na.
Meron doon sa kay Bibi. Oh, may laman na to siguro. Ay, meron na. Na, come here. Come here na.
Pakita mo sa camera.
Ah, dito, halika dito. Hindi kasi ma, ano dyan. Hindi ko ma, kalkalin natin, dali. Come here, come here.
Hmm.
Ayan. May balanghoy na dito. Oh, ganito magtanggal ng ano, laman ng balanghoy ha. Halika na para maipakita natin.
Ah.
Mm. Mm. Oh, balanghoy, ito pa lang. Ito pa lang nakuha. May malaki dito, malaki. Mm. Ito. Nak, ito nak, oh. Nak, dito, lapit mo. Halika dito. Ano? Ayan. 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 Ganyan siya pagkuha ng balinghoy. Ah. Ano? Hi! Oh, lakwat sa tara daw. Sabi, let's go! Let's go? Come on!
Come on. Ella! Oh. Punta na dito, anak. Ella, Ella! Ay! <laughs> Nag-enjoy sa bagong bike niya. <laughs> Nag-enjoy, be? Be, tingin-tingin nga. Uy! Uy! Ah. Ah. <laughs> Cute-cute sa iya. <laughs> Hi! Ayan si Kuya ang driver. Oh. <laughs> Nag-enjoy gid siya. Uy! Bye! Where's Ella? Uy! Uy! <laughs> Uy! Uy! Nala, nagtaka siya, ba't siya nag-stop? Kuya! <laughs> Ay! Don't bite! Dirty ang hands. Ah, no? No? No, no? No. May baon yan siya. Ayan, may baon lang siya. Meron ka dito. Sino?
Lager!
Dito tayo. Anak, dito tayo. Dito tayo yung kay. Ayan, meron siyang lock. Ito. Ayan, lock mo siya. Ayan, i-lock mo. May lock siya. Ayan, tatakbo ko sa. Tapos pag i-lock mo siya, may lock. Ayan. At ito na yung kanyang sistema. Ah, Ella! Ella! Hey, saan tayo pupunta, Ella? Uy! Ha? Dito wala. Tubig niya lang. <laughs> Tubig lang, tubig. Kumakain, nagpapainit. Suhat. Suhat yan. Painit tayo, magpainit. Magpainit si Ella. Ayan. <laughs> Tumabingi yung salamin. Ay. Ayan. <laughs> La, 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 la. <laughs> Oh. Gusto mo dyan? Jump, jump. Jump, jump ikaw? La, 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 la. La, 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 la. Walking, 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 walking. Up, up. <laughs> Ayan na. <laughs> Nag-jogging na kami ni Ella. How are you? Nagja-jogging na kami. <laughs> One, two, three, four, five. <laughs> Ah, si Mami napagod sa'yo. Ah, jump-jump pa daw. Mahilig sa jump-jump to. Adventurous to. <laughs> TikTok. Exercise ako, exercise. Magpapainit kami ni Bibi. Oh. Unli yung jump jump. Jump, jump, jump. Unli ang jump jump ni Bibi Ting. Woo! One, two, three, jump, jump pa. Jump, jump pa. Jump, jump pa. <laughs>